Sir, may hiring po? Ah, wala. Hindi po.
Rejection. Ito yung part two mga sano sa masakit na katotohanan sa pag aapply ay yung rejection. At yung paasahin ka, yung di mo alam kung tanggap ka ba o hindi. Sasabihin na tatawagan ka na lang. Ang iba nga mga sano, sa tagal na palaging nakakarinig ng tatawagan ka na lang ay alam na nila ang meaning. Kaya ang iba ay maglalakad at maglalakad, pupuntahan lahat ng company. Gagastos sa mga Xerox na mahal na mahal na ngayon. Pero di na iniinda yung mahal na mahal na yan mga sano. Ang importante ay maka-apply sa lahat ng company. Ang isa sa pinakamasakit rin mga sano ay yung sa guard pa lang ay di ka na makapasa. Yung di ka man lang makapasok sa kanilang kumpanya kasi nahihiya ka na rin na papasok mga sano. Dahil ang sabi ng guard, dapat may experience dito bago ka maka-apply. May backer dito bago ka makapasok. Napakahirap talaga. Maglalakad na gutom, ah, maglalakad na sira yung sapatos, maglalakad na tubig lang ang dala. Di susukuan ang pangarap, kaya ang iba ay maswerte. Maswerte pa sa maswerte mga sano. Natanggap kahit walang backer. Nag-utility ang iba. Marami dito mga sano na nanonood na nag-utility sa Kalaw. Magdadala ng papel na may nakasulat na hiring. Doon sila naka-assign at buong araw maghahanap ng mga aplikante mga sano. Ganyan kahirap mga sano. Yung iba naman mga sano, mag-utility ng ilang buwan makakasakay na. Yung iba naman mag-utility ng five months, eight months. Yung iba naman mga sano, aabutin ng taon, dalawang taon sa utility. Titi, tinitiis at titiisin talaga para lang makasampa mga sano. Ug sa Bisaya pa mga sano, no, di ka masantos kundi ka magantos. Kaya sa mga may backer dyan, pinakaswerte kayo. Pero alam na alam ko na di rin biro ang gastos nyo sa mga trainings. Isasanla ang lupa at mga gamit para lang may pambayad, may pangkain. Uutang ang mga parents para lang may pambayad sa training. Sa mga walang backer dyan, tiis-tiis lang at tiyaga. Darating at darating ang oras sa inyo. Basta wag mo lang sukuan. Dapat wala kang sasayangin na oras dito sa Maynila sa pag-a-apply. Dapat buo ang loob mo kung gusto mo talagang makasampa. At focus ka lang, iwas ka sa mga bisyo, iwas ka sa mga gala. Alam ko kaya mo yan, mga sano, ikaw pa. <laughs> Unsa?
Ang tagal-tagal mo na dito, ngayon ka pa ba susuko? Wal- wag kang mawalan ng pag-asa, mga sano. Laging tatatandaan, mga sano, magdasal at samahan ng sipag. Kasi kapag may tiyaga, may nilaga. Magantos para masantos. Laging tandaan, mga sano, lahat ay may bunga. God is good all the time.